Yan na, yan na. Dahan-dahan lang tayo.
Di tayo nakita.
Yan na, yan na. Nakita ba tayo?
Hindi. Ay, sa likod mo.
Oh, ina
No!
Tara guys, malapit na. Ah, takbo! Dito siya, buntot pa siya.
<laughs>
Paano?
Huwag ka kasi magmadali.
Yan.
Ay!
Diyan na siya! Takbo!
<laughs> Ay, pabalik siya dyan. Tignan mo.
Saan pa siya? Ang hirap naman umakyat doon.
Ay, nandun.
Yan na, yan na, yan na, yan na.
Ay, pabalik siya dyan.
Takbo.
Pabalik siya dito.
Takbo. Uy, ayun siya.
Ay.
Yan, tara, tara. Tara guys. Yan.
Ah!
What? Yeah, nakita tayo.
Ow.
Paano ilagay yan doon?
<laughs> Oo. Pag nandito dyan siya, lagay mo dun.
Ah. Paano?
Pag nandyan siya.
What? Nandito na siya. Paano hindi nga tayo makaakyat? Ay, nay, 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 nay. Let's go.
Ang bilis kasi maglagay eh.
What? Takbo! Nay, takbo.
<laughs>
Ay.
Hindi siya kasya dyan. Di yan pupunta dito.
Ah, dito lang pala tayo magtatago.
<laughs>
Okay, let's go.
Okay, let's go. Sana hindi siya pumunta dun, oh.
Let's go.
Ayun. Ay.
Yan, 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 yan. Sundan lang natin siya. Yan o. Malapit na tayo makatakas, guys. Let's go.
Tapos pagkasunod niyan, na ano na yan. Ayan, yan, yan. Ang bilis na. Bilis na.
Bo.
Ayan.
Yan o. What? Nalaglag tayo.
Ah!
Ay, muntik na, muntik na.
Yun, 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 yun.
Nabuksan na natin, guys.
Nga. Galing. Ay.
Konti na lang, guys. Sabihin mo, konti na lang.
Konti na lang, konti na lang. Ay, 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 ay. Sinusundan tayo niyan. Di ba bawal lumapit dyan?
Nay, nay na, guys. Malapit na tayo. What? Paano umakyat? Mukhang kailangan pa natin ng isa pang lagayan para maano tayo, makakyat tayo.
Ay, hindi tayo nakita. May ladder pa dyan. Ayun oh, ladder.
Wala, nakita niya tayo. Takbo!
Nawawala yung ladder mo dyan. Tignan mo dun.
What? Bakit nawala?
Siyempre, naglagay ko dun. Nate-teleport yun dun.
What? Ganun ba yun? Ang daya naman nun.
Ganyan talaga yun, madaya yan.
Tara, kunin na lang natin yun ulit. Ah, alam ko na. Kailangan natin ito. Ito oh. Tara, dalhin natin dun.
Dadalhin natin dun, oh, tas papatungan natin ng ladder para makaakyat tayo. Yan, oh.
Ayan.
Tara, let's go!
Ay.
Alam ko na ang technique, no?
Ayun oh, may pera.
Tara, kunin muna natin to.
Tsaka isa pa dun oh.
Pang fishball din natin yan. <laughs>
Ay, yun, buti yun, yun.
Saan na siya?
Malis na siya.
Asan na siya, guys?
Ay no.
Yan, tara, let's go. Malapit na tayo makapasok.
Ay, dinrap.
Yan, guys. Yay!
Yay!
<laughs> Nakalabas na tayo.
Ay, no, pera.
May pera pa dito.
Uy!
Yan, kunin.
2,000. Uy!
Yan na yung pera natin.
Tignan mo dun, oh.
What? 200. Ang dami ng pera natin. Ano yan?
Hindi ang 200.
Mamaya, hahanginin tayo.
To 700.
What? Hinahangin tayo, guys.
Basic lang makadaan dyan.
Paano?
Yan lang.
Yoy, guys. Grabe, nahangin tayo, guys.
O then, di ka na mahanginan dyan. Basic niyan.
Yan o. Saan na to?
Hanginan ka lang dyan. Para tatalon ka dapat, tatalon.
What? Oh, man. Paano?
Ayan. O, diba?
What? Ang galing.
Lumulutang ka?
Wow! Panis! Ang galing naman natin dun, guys.
Lutang-lutang. Ay, naku.
Oh, mahirap to.
Mahirap yan. Oo.
Paano yan? Paano natin?
Pag nakabaligtad, pwede yan.
What? Wala! <laughs> Okay, ulit, guys.
Game, game, game.
Let's go! Oh, panis!
Ayan.
Yay!
Oh.
Ano to? Anong gagawin natin dito, guys?
Kunin mo na yung coins doon.
Hindi nga natin makuha, guys. Oh,
Kailangan kasi sa boto, sa click, yung ganyan.
ano yun? Bakit pwede yata umakyat dito? Ano meron dito?
Pwede umakyat dyan.
Huwag tayo dyan.
Lumulutang ka dyan. Kasi may ano yun.
Hindi. Ano?
May katulad na ganyan.
Oh, main. Ano to?
Lilipat ka doon.
Ano yung kukunin?
Ayan, oh.
Ito, bababa ata dito. Tapos, ay, ito, what?
Tapos, tanggalin mo yun. Screw mo yan.
Ang galing. X. Tapos,
Yan.
yan.
Check na yan.
Ganun, ganun lang pala. Tapos, saan tayo pupunta?
Maghanap ka pa.
Ah, ayun. Nagkaroon ng 1. Hahanapin pa natin yung ganun na tatlo. Kunin muna natin tong pera. Yan, oh.
Kasi may hawak-hawak ka.
Ay, ganun ba yun?
Tanggalan mo kasi eh.
Oh, tapos, wala, ayaw mapindot.
Pindutin yan.
Hindi natin makuha. Marami na ata tayong pera.
Nga.
Ayun pa sa taas, oh.
Yun.
Yun, pupuntahan natin yun, guys. Meron dito sa taas.
Pindutin mo to.
Wait lang, wala pa nga tayo dun eh. Tara.
Neng!
Let's go!
May hangin-hangin dyan. Tignan mo.
Paano tayo aakyat dun? Meron pa ba sa taas?
Ay no! May hangin-hangin dyan.
Saan na yung hangin?
Nawala. Dyan lang.
May pera pa dito, guys.
Ay, pera pa.
Saan na yun?
Buti.
Ay, ito. So, guys, let's go!
Yung pera.
Yan, oh.
Yung pera. Ano? Nanan mo lang.
Yun, nice. Isa na lang, guys.
Uy, sino na lang.
Uy, andito yung tropa natin. Ang galing, nakaabot siya dito.
Ano? Dami.
Saan siya pupunta?
1 million siya. Uy!
Uy, bumaba na siya.
Oh, kunin mo yun, oh.
What?
1 million. Uy, akan yan.
Ah, hindi niya rin makuha. <laughs> Yun.
Kasi,
Isa na lang guys. Asan pa yung isa? Andun sa taas.
ay, <laughs>
What? Ay, buti na lang hindi nakuha na natin yung tatlo. Paano tayo?
hindi, yung dalawa.
Ayun, alam ko na.
Yung dalawa kasi.
Ayan oh. Yan oh, let's go!
Oo. Oh, pera pa oh. Sa tabi niya.
Haha.
<laughs> Ayun pa oh, yung 1 million.
Yan. Babalik na tayo dun guys. Babalik na tayo no.
Sa taas dun, 1 million.
Ayan oh. Nakatatlo na tayo.
3 over 3.
Oh, saan na tayo pupunta?
Kunin na yung pera dun.
Ay, ito dito ata.
Punta ka dyan.
Saan yung pera?
Ano?
Ayun, 1 million! Galing! Atin na yan. What? Di natin makuha, guys.
Pinupukpok lang.
La, what? Tinulak tayo.
Ginagalit mo kami, ah.
Yari sa atin yan. Tara, tara. Labas na rin natin yung pamalo natin. Tutulakin din natin yan.
Uy, tignan niyo, no?
Babawian natin yun. Tinulak tayo nun eh. Yan oh. Tara.
Paluin mo nga yan.
Paluin natin yan.
Paluin sa pit.
Ay, hindi.
Dapat may marami tayong pera, no?
Yan.
Dapat may marami tayong Robux, no?
Tara, use the box. Paano tayo aakyat?
Huh? Ayan, oh, kunin mo yan. Oh.
Ah, yun. Nakalagay na tayo.
Ay, ayan, madali. Ayan, oh, 1 million.
Uy, may pera. 1 million. Let's go. Saan na tayo? Saan na yung pumunta? What? Ayun.
Liko ka. Ganan. Liko, liko, liko.
What? Oh, magaling. <laughs> Haha. Makaka-escape na tayo, guys.
Oh.
Oops. What? Ayun oh, pasok tayo daw dito.
Ah! Ano ba yan?
Pasok daw tayo dun. Yan oh, let's go.
Ah! Yun, buti.
Labas natin to.
Sira!
Uy, may 1 million.
Putol! 1 million.
What? Paano yan? Saan?
Pindutin. Uy!
Ay, dito.
May 1 million nakita ako.
Yun. Daming 1 million dito, guys.
Deliver. Ay.
Pipindutin daw ata to. Anyari?
Nagbukas, di ba? Nagbukas yun.
Alin?
Ayan, oh.
Ilaw?
Ayan, oh. Di ba yan nakakita?
What?
Si Barry Ship.
Body shape? Oh no! Paano natin matatakasan yan?
Ay, bawal yung ganito.
Bakit?
Siyempre, ano daw, kulong ka niyan.
Takbo! Wala! Nakita tayo ni Barry Chef!
Lolo.
Takbo!
Ito kanya, ano?
Kailangan na natin.
Basuka yan, basuka.
Basuka.
Mga pagkain yung laman.
What? Basuka!
Mauubos tayo.
Bubani!
Ang dami na natin pera.
<laughs> Napatay na natin siya, guys.
Dami na natin pera. Dami na natin yung pera, oh.
Saan?
Huh?
Oh, saan na yung ano niya? Saan na yung...
Uy, may pera pa dun. Ayun, oh, pera.
Ano? Kunin natin to, guys.
Ah!
Tara, guys, sana tayo.
Nanghahanap ng kalaban.
Yun, oh. Kunin natin itong mga pera, guys.
Pera.
What? Bakit tayo meron ganyan? Paano yan? Paano tayo makalabas dyan? Di naman eh.
Ito, ata.
Ay, pabalik yan! Pabalik! Pabalik yan!
Ha?
Pabalik yan!
Sino ba kayo nga pala, no? Pabalik na tayo.
Ayun na, yung butas doon. Ay, hindi yan.
Ano, no?
Di ba napuntahan niya yan?
Ah, saan tayo?
Ano ba yan? Nakakahilo naman to.
What? Ayun, oh. Buti na lang may buhay dito.
Hmm?
Yun, oh, binubuhay tayo ulit.
Ba't binuksan mo yan? Oo!
Yan, oh, nagkapera tayo.
Ala.
Ayun, dito pala yung daan, guys.
Napatay mo yan. Dito yung daan.
Let's go.
Oh! Ay! Ay!
What?
Ah!
Oh, mean. Tara, tara.
Uy! Uy! Ay!
What? Ano yun? Tumatagas yung tae.
Hindi, tumatagas yung ano niya, yung mga, ano niya, yung mga, hindi mo kinuha yung pera?
Let's go. Hindi, mamamatay tayo pag kinuha natin yun.
Hindi yan.
Hindi, okay lang.
Patintero lang yan eh.
Takbo!
Ay.
<laughs> Hindi, kunin natin.
Kunin mo yung mga pera.
Kunin natin.
Ay.
What? What?
<laughs>
<laughs> Tara, tara, akit na tayo. Yan na yung pera.
Nga.
Mamamatay lang tayo dyan.
6, 1, 5.
Ang galing. Ang galing ng lakad natin, no? Nakatagilid.
Ayun oh, pera pa oh. Uy!
Uy, may buhay tayo. Oh.
<laughs> Nalaglag. Ba't kinuha yung basurahan?
What? Yo na may basura. Look, grabe. Binabaril tayo, guys.
Ay, supot.
Barilin din natin siya. Yun, oh. Oh, oh, sabog.
Paikot-ikot ko dyan ah.
Oh, sabog.
Deserve.
Deserve.
Oh, hindi ko nabawasan ng light.
Siyempre. Malakas tayo eh.
Hindi mo kinuha yung isang pera doon.
What? Muntik na tayo. Let's go.
Pindutin mo daw yun oh.
Shoot. Shoot daw. Shoot.
Dami!
Shoot. Ayun na, guys. Oh, min. Anong nangyayari na dito, guys? Patayin natin yan.
Dapat makasakay ka doon.
Wait lang. Tingnan mo yung buhay natin. Baka. Yun, oh.
Laglag.
Next, you completed the job and their charge. Okay. Tara, guys.
Wala akong pake sa'yo.
Let's go. Oh, man. What? Namatay tayo.
Dapat hindi mababawas. Wala nabawasan yung pera. Ay hindi, nadamihan, di ba?
Oo.
Di ba kanina kumuha ka ng pera?
Oh, binabaril tayo na ito. Barilin natin siya ng...
Supot naman yan eh.
Babarilin natin siya ng mga kamatis.
Ah!
What? Naglag tayo, guys.
Uy! Hindi siya napunta doon. Patay ka agad.
Okay, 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 okay. Ito.
Uy, cross.
Let's go.
Hi!
Let's go. What? Ang hirap naman makatalon doon. What?
Nakatalon nga ako dyan eh. Uy!
Oh my God.
Kanina, wing, wing.
Ha?
Kanina, umakyat ka dyan. Ah! Dapat malakas talon eh.
Ito.
Ganyan dapat may super.